May tao! Hala. Ayan yung nakita ko. Hala. Sabi ko na nga ba, tinabunan yung babae mga idol bago ipinasok sa sako. Ayan o. Nagpakita sa akin yung ang kanyang kaluluwa kanina kaya napansin ko kaya pala dito siya dinala. Patay na, susunugin ng mga idol. Sinunog na yung bangkay. Pagkatapos ginahasa, sinunog. Ayan o. Kawawa naman yung katawan ng babae mga idol. Baka si Lilith yun. Ayan o. Uy. Hindi ako makapaniwala. Sinunog yung bangkay. Ayan o. Kawawa naman. Ayun mga idol. Ah, update tayo dito. At saka hapon na po, no? Subukan natin dumaan dito. Hanapin natin yung babae kung saan ginahasa. Pagkat, uy! Ano yun? Parang may gumalaw dyan, ha? Sana yun? Ano yun mga idol? Parang may gumalaw dyan, oh. Ito banda, oh. So ngayon mga idol, sus- susubukan natin dito. Baka makita natin yung babae. At siyempre mag-ingat tayo, baka mapahamak tayo dito kasi dalawa yun sila eh. Dalawa yun sila eh. Baka delikado pa naman eh.
So hanapin natin yung ano. So ayun mga idol, no, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng uh, nag-aabang ngayon, medyo nakakatakot mga idol, pero hindi tayo dapat kampante sa bawat gilid dito kasi napakadelikado. Uy, parang may apak dito. Parang may tumakbo. Parang may tumakbo. Parang dito. So ngayon mga idol, dadaan tayo dito. Ah. So wala naman. Pero parang may tumakbo kanina mga idol. So hindi ko po alam talaga kung anong rason kung bakit uh, ginahasa yung babae at ipinasok sa sako. Kaya ngayon hanapin po natin, no? Uh, marami po ang nagsasabi na uh, mag-report na tayo sa barangay or sa pulis. Pero sa ngayon mga idol, hanap po na tayo ng uh, ebidensya talaga kung baka mga aswang eh, baka maano lang tayo, no? Tayo natin dito. Okay, makita natin dito. So ayun mga idol, papunta tayo ngayon, pero kanina pero parang parang may tumakbo kanina, parang may mga apak, pero hindi ko nakita talaga. Ewan ko kung nakita ba dito sa camera ko. Kayo na lang po bahala mag-review mga idol kung meron tayong nakita, pero parang parang may naramdaman kasi akong kakaiba eh, no? Kaya patuloy pa tayo sa ating uh, pag-vlog ngayon.
Saan kaya din dinala yung babae? Nakapagtataka naman. Try natin dito. Ah, so yun mga idol. Yun. Try natin dito mga idol. Kung meron tayong makita. Parang may, ano yun? Parang may, parang may nakita akong nakaputi. Parang, saan yun? Saan yun? So yun mga idol. So, parang may naramdaman akong kakaiba dito. At mga idol, parang may nakita akong nakaputi dito. Dito, oh, parang nakita ko. Dito banda mga idol. Baka nagparamdam sa akin yung, kasi parang feeling ko mga idol, parang, ano, baka kaluluwa ba nagparamdam sa akin na nagpakita yung kaluluwa. Dito. Dito ko na. Dito. Hala. Hala. Ano yan? Uy! Uy, tao! Hala. Ayan yung nakita ko. Hala. Sabi ko na nga ba, tinabunan yung babae mga idol bago ipinasok sa sako. Ayan o. Nagpakita sa akin yung ang kanyang kaluluwa kanina, kaya napansin ko kaya pala na dito siya dinala. Patay na, susunugin ng mga idol. Ayan o. Susu susunugin na yung lahat. So yan mga idol. Hindi ko talaga inasahan to. Parang yung kutob ko mga idol, yung nakaputi na parang naramdaman ko kanina, parang sumusunod sa akin. Sinundan ko mga idol. Nandito lang pala yung katawan niya. Ginahasa, talagang patay na ba yan? Manmanan muna natin. Ayan o. Tinabunan na. Tinabunan mga idol yung katawan. Sana. Ayan mga idol o.
Ayan o. Sinunog na yung bangkay. Pagkatapos ginahasa, sinunog. Ayan o. Kawawa no yung katawan ng babae mga idol. Baka si Lilith yun. Ayan o. Uy. Hindi ako makapaniwala. Talagang sinunog yung bangkay. Ayan o. Kawawa naman. Uy. Baka makita ako. Patay. Mga idol, para walang ebidensya mangyari pero hindi niya alam nakabidyo ako. At nakunan ko talaga ng video ito. So dapat mareport to sa mga kapulisan na mayroong bangkay na sinunog dito, pero ayan mga idol, talagang sinunog niya. Para walang ebidensya ba? Kawawa naman yung babae. Ayan o. Lapitan natin. Napakadelikado. Baka makita ako ba? Ayan mga idol. Saan na kaya yung lalaki? Nandun siya mga idol. Nagtatago siya doon oh. Ayan siya oh. Yung lalaki parang patingin-tingin dito. Buti na lang hindi ako nakita. So ayan mga idol oh. Ala, grabe yung sunog nangyari. Ala. So ayan mga idol oh. Ayan talaga. Sinu- sinunog yung bangkay mga idol. Ayan oh. Wala tayong magagawa ngayon dito kundi maghintay. At parang napakadelikado niya, parang napaka-agresibo pa niya. Wala, wala na.
So sa lahat ng mga viewers natin, kitang-kita yun naman, di ba? Sinunog yung katawan ng babae. Pero ma- mga idol, yung kutob ko lang po, baka si Lilith yun kasi parang yung suot ni Lilith na puti. Dati pa, nung unang vlog natin, nakita natin si Lilith. Parang yun yung sa damit na sinuot. Pero hindi pa natin nakumpirma mga idol kung si Lilith yun, no? Parang, uh, parang ano ko lang to mga idol ha, pero hindi ako sigurado. Pero kawawa naman yung babae. Pagkatapos ginahasa, sinunog pa talaga. Wala na mga idol. Sana yung lalaki pumunta. Sana kaya yung lalaki pumunta mga idol. Baka nandito lang siya. Bigla siyang umalis. Pumunta siya doon, oh. Yung lalaki. Pagkatapos siyang sinunog, pumunta doon yung lalaki. My God, mga idol. Baka nandun lang sa unahan yung bahay. Napakadelikado. So, ayan mga idol ha. Nakita natin ngayon talaga. As in, huli sa akto na sinunog yung katawan ng babae. Buti na lang pinuntahan natin dito. Pero mga idol, nagparamdam sa akin yung, siguro yung nakita ko yung kaluluwa na lang para maaktuhan talaga natin yung katawan niya. Meron talagang mga ganyan mga idol, nagpapakita yung kaluluwa para matulungan po natin. At nandito, sinunog pala. Kawawa naman no. Sinunog dito. Ayan, wala na. Oh my God. Sinunog talaga oh. Wala na akong magagawa ngayon dito mga idol. Kundi ipag-pray na lang natin yung kaluluwa niya. Ay nako, sana hindi yun si Lilith. So mga idol, sana hindi yun si Lilith. No, walang problema sa akin kung kung ano mga idol, basta hindi yun si Lilith kasi napakadelikado. Kaya mag-ingat kayo mga idol sa lahat ng mga may, may mga anak dyan, ng mga, mga magulang. Ingatan ninyo yung, yung mga anak. Ingatan ninyo. Kasi uso talaga yung mga kidnapping. No? Marami na kasi nangyari. Iba na yung panahon ngayon. Mag-ingat po kayo. Saan kaya pumunta yung lalaki? Oh, sunog, sunog, sunog na sunog talaga eh. Ay nako. Alis na tayo dito mga idol. Alis na tayo dito. Napakadelikado pa naman.
Napakadelikado. So ngayon mga idol, nakita talaga natin, pagsamantala muna tayong alis kasi malapit na po magabi. At babalik at uh, babalik tayo dito kapag ano na, talagang hindi na magabi kasi delikado mga idol. Maabutan tayo ng gabi dito. Ako lang mag-isa. Babalik tayo bukas. Kaya sa ngayon, mag-aalis muna tayo, magpapahinga. At sana po sa lahat ng mga viewers natin, abangan nyo, no? Abangan nyo. Kaya alis muna ako mga idol ha. Alis, alis muna tayo. Akit pa tayo sa taas.